Ulo kasi ang karamihang mga politiko natin dito. Ang hirap kasi sa inyo, sobrang kurap nyo kasi. Kahit bansa natin, kahit lupa natin, lupa, literal na po, tinatapakan ng paa natin, binebenta nyo sa mga banyaga. I would rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than dying in vain.
Sir, alam kong hindi ka si Nostradamus, pero ano po ang prediction mo sa future ng Philippines versus China? Magkakagera po ba o totoo kayang susuportahan tayo ng Amerika?
I will say this as a form of opinion, not research, not facts, but my personal opinion based on my personal observation na maaaring mali ako. Pakinggan ninyo ako, Pilipinas. Petrodollar deal na surpass na sa Amerika, napalitan ng petro-yuan deal. Sometime in the past, para makabili ka ng langis sa Middle East country, kailangan mo munang ipagpalit yung pera mo, halimbawa Philippine peso. Kailangan mo munang ipagpalit yung pera mo papuntang America USD, US dollars. Tapos, tsaka ka ngayon makakabili ng bariles ng langis. Ganon yun, petrodollar deal dati. Ngayon, 2016, nagkaroon ng isa pang kasunduan. Ngayon, hindi ko alam kung anong tindi nitong kasunduan at ano efficacy ng kasunduan na yun, kung pinalitan ba talaga nila yung petrodollar deal. Pero merong mga bansa na sumang-ayon petro-yuan na daw. So, the Chinese yuan na ngayon. Tapos, pag napalit mo na ngayon ng Chinese yuan yung pera mo, Philippine peso, pwede ka na ngayon bumili ng bariles ng langis dito sa Middle East. So, ibig sabihin, one string attached ng Amerika na cut pagdating sa mataas na progreso ng Amerika. So ngayon, ano ibig sabihin? Merong malaking possibility, babagal ngayon ang pagkilos ng pag-angat ng ekonomiya ng Amerika kasi na-supersede yung isa sa mga deals nila, no, which is yun nga yung petrodollar, napalitan ng petro-yuan deal. Ang ibig sabihin din nun, ang Chinese yuan tataas naman ngayon ng value. So merong malaking possibility na habang tumataas ang value ng Chinese yuan at gumaganda ang ekonomiya ng China, ang Amerika naman bumababa. Eto ngayon ang trouble, magkalaban yung dalawang bansa. Eto trouble mo, ang daming Middle East countries ayaw na sa Amerika. Nag-form pa yung ibang Middle East countries ng alliance with China. Tapos ito pa mabigat, ang China nakuha pa ang pabor ng Russia. So ano ngayon ang labas? Middle East countries ang magbaback up ng pondo kasi marami talaga silang langis eh, di ba? Tapos langis papunta sa China na mayamang bansa naman na ang China, tapos binabackupan pa ng Russia na mayamang bansa din at sobrang daming nuclear weapon. Ito ang trouble ng Pilipinas. Halos dalawang bansa lang sa mundo ang naglalaban. Amerika at saka China. Kasi yung iba pang mga bansa nakipag-alliance na sa Amerika at yung iba pang mga bansa nakipag-alliance na sa China. Ano ngayon ang labas? Dalawang bansa na lang pinakamalalaking nagbubugbugan ngayon. O ngayon, eto ngayon ang trouble natin. Na. Nasa gitna tayo ng dalawang bansa na yon kung in case hindi nyo napapansin geographically. Ito ang Amerika, ito ang China, andito tayo sa gitna.
Kaya nga ngayon, hindi ngayon magkaintindihan tungkol dun sa mga presidente nating dalawa na nagdaan, yung Duterte at saka yung ngayon, kung kanino ba talaga tayo papanig. Wala kang tulak kabigin dun sa dalawa, ano ka? Isipin mo yung konsepto ha, na pag pumanig ka sa Amerika, pipiratin ka ng China, nasa tabi lang tayo ng China oh. Pero ito naman ang problema mo. Pag pumanig ka naman sa China, na mas malakas na ngayon, possibility, mas malakas na ngayon ng China kaysa sa Amerika, kakainin ka naman ng China. Ayaw naman nilang manatili ka na sariling soberenyang bansa. Ang gusto ng China, China ka rin. Kanino ka ngayon papanig? Sa isang bansang katulad ng Amerika na pahina? O papanig ka sa China na papalakas pero gustong kainin ka? Dalawa lang yung factors to consider eh. Papanig ka sa Amerika, gusto nilang manatili ang soberenya mo bilang Pilipinas. At hindi ka rin naman nila gustong kunin bilang parte ng American territory, mananatili ka lang ng Pilipinas. Pero pahina na sila. Pag naggera yung dalawa, Amerika at saka China, nasa gitna tayo ng dalawa. Tapos alam mo na, unang-una tayong mapipirat dyan kasi ang lapit lang natin sa China, tapos may malupit pa tayong sigalot sa China. So ngayon, papanig ka sa Amerika, target ka ng China, pirat ka. Papanig ka naman sa China, ang gusto naman China, kunin ka, kabuuan. So Philippines, comma, province of China. Ganun na mangyayari. Wala ka talagang tulak kabigin eh. So naiintindihan ko kung bakit si Duterte, bakit gusto tayo ipamigay na lang sa China eh. Because of survival instinct, na para hindi tayo wasakin ng China, hindi rin tayo wasakin ng Amerika, eh pumanig na lang tayo sa China, naiintindihan ko siya ron eh. Pero hindi ko gusto yun. Ako personal, hindi ko gusto yun. Bakit? Mo gobyerno ng China i-install dito, mawawala gobyerno natin, gago ba? Pero ito naman kasi yung problema mo. Pag pumanig ka naman ngayon sa Amerika, wawasakin ka ng China. Yung ginagawa ni Marcos ngayon, I think, and I may be wrong, ako opinion ko lang ito, bilang ordinaryong taong bayan na nag-iisip, it's the best thing to do. Kasi ang ginagawa ni Marcos ngayon, palagay ko at nanghuhula lang ako, delaying tactics. Lahat ng mga kaalyado ng Amerika, makipag-alliance tayo. Lahat ng mga neutral na bansa sa paligid, humingi na tayo ng tulong sa buong mundo para hindi tayo kunin ng China. Palagay ko, yun ang pinaka the best na magagawa natin para hindi matuloy ang gera na yan against China. Kasi diretsahan, straight. Tayo-tayo lang, Pilipino lang, Amerika lang ang kaalyado natin. Hindi tayo mananalo dyan. Never tayong mananalo dyan. Kahit pa sabihin mo na maglalaban tayo, Amerika, binabakapan tayo, magpalipad lang sila ng kung ano-ano mga paliliparin supersonic missile katulad ng sabi ni Imee Marcos. Ina mo, durog tayo ron ha. Kung mapapansin ninyo, wala akong inilalabas na kahit na ano na higit kesa sa mga bagay na nakalabas na sa mainstream media. Inilalabas ko lang sa inyo kung ano nakalagay sa mainstream media. At ang sinasabi ko sa inyo, opinion ko lang ito bilang ordinaryong taong bayan, at karamihan sa mga sinasabi ko, yan na rin yung mga nakalagay sa mainstream media. Hindi ako nagsasalita sa inyo ng conspiracy theory, ha? Hindi conspiracy theory yan. Hanapin nyo na lang kung saan-saan yung mga link ng mga news na yon. Inilabas na nila lahat yan. Meron pa akong mga bagay na alam na hindi ko sasabihin. Katulad nung kung sino-sino yung mga kinang-inang nagbenta ng lupa dyan sa inang Zambales na yan. Sa ating din galing yung lupang itinatambak nila doon sa West Philippine Sea. Ano yun? Galing sa mainland China? Huwag tayo Napakalayo ng mainland China para doon pa sila kumuha ng lupa. May mga politiko na ibinebenta yung lupa natin sa China. Literal na lupa natin, yung itinatambak niya sa putang yan. Ang hirap lang kasi sa inyo mga politiko, porke sobrang yaman kasi ng mga putang politiko. Okay lang kasi sa inyo na ibenta na yung mga parte ng bansa natin sa banyaga. Kasi kayo eh. Puro pera lang kasi importante sa inyo. Dahil kasi tutulong sa kampanya nyo, di ba? Hindi nyo kasi kayang ikampanya yung sarili ninyo gamit yung sarili nyong pera kasi natatakot kayo, baka maghirap kayo, mga Kaya ang ginagamit ninyo, pera ng banyaga, mga ulol.